Ayan guys, ayan.
Mga pakalam sa blasahan mo, sa may
Kumain na tayo guys, habang nagbebenta tayo ng ating ice cream sa kanila guys.
Oh, vlogger plata, vlogger.
Ayan.
Vlogger.
So alas 11 na guys, alas 11:15 na tayo.
Mapalo sa isang araw ang kanyang ano eh.
Follow yan. Anong ano mo?
Po. Michael V. Lover Boy po.
Ano no?
Michael V. Lover Boy.
Michael V. Lover Boy? Hello mga kayoyi! Nagpa-vlog din ako eh.
Ah. Kayo
Kayoyi.
Ano, vlogger din pala ayo.
Saan po kayo ma'am?
San Pedro, Kayoyi TV hanapin mo.
Sa Facebook o sa YouTube po? Ah, okay. Bulusok na naman ang hangin dito sa fish feeding guys. Ayan. Nahirapan na naman tayo. So marami pang guests dito sa fish feeding. Kaya nabulusok na naman po ang malakas ang hangin dito sa loob ng fish feeding guys. So gagawin natin, lilipat tayo ng sandbar guys. Alas 12:38 ng hapon. Okay, thank you!
A few moments later.
Ayan guys, nandito na tayo sa sandbar guys. Nakalipat tayo guys. Maraming bangka dito guys. Hindi ko alam ano, may kasama tayo dito ng ice cream guys. Ayan, ganda ng tubig dito guys. Malalim ang tubig dito. Hindi tubig.
So guys, welcome to my vlog.
Tao sa likod natin.
Portuguese video. Portuguese video. Alam nyo, Video.
Portuguese talaga. Portuguese talaga, Portuguese.
For today's video.
Portuguese talaga, Portuguese.
Porto, ay guys, Porto.
Porto.
For today's.
Portuguese. Ay, Portuguese ka talaga. Ang dami.
Masyado ka naman talagang maka...
Guys, kakunting oras na lang tayo dito guys. 3:30, 3:22 na ng hapon. Ayan guys, mayroon pa tayo kasama mga ice cream dito sa area. Ayan. So siya ay nakadalawang balik na guys.
Sana all.
Ay hindi pa.
Ayan. So, konti na guys ang mga guests dito guys. Sa sandbar natin yung unti-unti na tao.
Ano ibig sabihin ng kuya?
Pa.
Ano ibig sabihin ng kailangan?
Kailangan po, yan po yung tinawag dito sa buong area na to. Kaya tinawag siya ng cove. Gawa ng parehas bundok po, halos magkadugtong na po siya.
Ano ibig sabihin kailangan?
What?
Hindi ko lang po alam kasi yun ang po tawag nila dito eh. Ayan guys, kapal ang tao doon guys sa sandbar. Ano pa tayong kasama ng mag-ice cream guys sa sandbar na yan. So, oras natin ngayon ay 4:30 na po ng hapon. So, ilang minuto na tayo guys, magtatagal dito at tayo lalarga na rin pag-uwi guys. Ang dami pa rin tao guys. Pahapon ang dami pa rin tao guys. Kapal. So, hindi ako halos makalusot dito guys. Gawat mga palang bangka. Halos dikit-dikit na po bangka. Ano ito ang sitwasyon sa sandbar pag ano, pag mga ganitong season, mga mahal na araw, kagaya po ngayon mahal na araw, Friday ano yung mahal na Biyernes Santo, tinatawag nilang Biyernes Santo guys. Ayan. Lalo na bukas guys, umaga, saka sa hapon, ganito nangyayari punuan. Ayan guys, ang dami pa rin guys na guest dito sa sandbar.
Oh my God! Wow!
At bangka. Ayan. So alas ko na guys. Ayan. Ilang minuto pa bago tayo umalis.
Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo.
Hindi tayo paabot dito na alas 6. Hindi tayo magpapaabot dito na alas 6 guys. Tayo uuwi na maya maya guys. Ay, kaway muna kayo. Yan. Hi sir. Ayan guys, nag-uwi na rin dito ng mga guys natin guys. So, uwi na rin tayo guys. Ayan, tara, uwi na tayo guys. Ayan.